Akala ko kasi mabigat siya. Dahil sa sobrang bigat, hindi na siya papatak ng uh, isang daan.
Yung binigay para sa atin ay medyo ano siya, pang A D V. At dito may nakalagay na C S T. Grabe, napakasulit guys. Mm, dual sports na ano, na gulong to. So guys, murang-mura pero napakasulit. So kung titingnan mo siya, yan, napakaangas ng gulong guys.
So ayun, magro-road test tayo ngayon ng bago nating gulong na C S T TIRES para makapagbigay din tayo ng full review ng gulong na ito mga lodi. Mahirap din naman kasi kung sasabihin ko sa inyo na napakaganda ng gulong na ito pero hindi ko pa nate-testing. Kaya sa video po natin ito, hindi lang natin ite-testing kundi papakita pa natin sa inyo ang performance ng gulong na ito at makapagbigay tayo ng honest review sa gulong na ito. At yun, pagkatapos nga nating mag-washing, ayan, papagas muna tayo dito sa may Shell. Magpapa-full tank tayo ng one liter. Isip-isipin mo yan, full tank one liter. Kasi nga aakyat tayo sa bundok.
At yun nga po, excited tayo na may konting kaba.
Excited na gamitin yung bagong gulong.
At may konting kaba, baka sumimplang tayo sa daan.
Kasi nga kakapain pa natin yung gulong na ito mga lodi. Eh, kasi nga hindi naman talaga ito ang nakasanayan nating gulong.
Pero ganun pa man, may tiwala talaga ako kay C S T TIRES. Eh, baka C S T yan.
Ang ruta nga pala natin ngayon guys ay nguog tayo mga lodi. Doon sa nine five five masusubukan talaga ang gulong na ito.
Kaya tara tara, let's go, let's go.
Hahanap tayo ng ano, magandang daan para matesting natin yung C S T TIRES. Guys, medyo ano tayo ngayon, uh, excited na may konting kaba. Uh, bagong brand yung gamit nating uh, gulong uh, at hindi ko alam kung ano pa talagang performance nito mga lods. So kaya uh, i-check natin o i-test drive natin yung gulong na to kung kaya ba siyang pangbangkingan, kaya ba siya sa uh, makurbadang daan. So yun, first impression natin sa gulong na to ay medyo ano siya, solid, parang sporty yung dating yung nabigay sa atin. At medyo pakiramdam ko tumaas konti yung motor natin. So ayan, papitiks-pitiks lang muna tayo mga lods kasi papainitin lang natin yung gulong. Hindi ako magaling sa kurbadahan pero makakasabay naman siguro. <laughs> So ayan, uh, all goods naman, pumapatak naman siya na ano, ng one ten. Kaya lang nung ano, nung nakaraan kong gulong, akala ko kasi mabigat siya, hindi na siya papatak ng uh, isang daan. Tinistingan natin bilang papainit din ng gulong. All good siya dahil pumatak siya ng ano ng one hundred ten. So, papainitin lang natin tapos kung saan natin i-test yung gulong natin, doon natin makikita kung ano bang performance ng mga kurbada. Although hindi naman talaga ako nangungurbada ng malupitan. Chill-chill lang naman sa akin. Yan, susubukan natin, susubukan natin dito mga lods.
seventy. Kurbada. All goods na rin. Woo, sarap. Woo. So ayan, Dragon Tail na tayo mga lods. So dito na tayo kakain. Medyo gutom na rin talaga ako. Yes. So kukurbada muna tayo ng isa. Yay. Baka Dragon Tail yan. Yun, kain na tayo. So almost thirty-five minutes yung biyahe. Okay. So ayan, usapang C S T tire tayo. So sa ilang minuto na biyahe natin, no, from uh, Villanueva going to Dragon Tail, uh, kumukurbada tayo ng ano, uh, hindi naman natin talaga sinasagad. Nasa forty, fifty, sixty, seventy. O, sa na-experience ko sa gulong na to guys, uh, napaka-solid, solid sa kurbada. Alam mo yung tipong na ayaw mo na sanang kumurbada, ayaw mo na sanang tumumba, pero kulang pa eh. Parang gusto pa ng gulong na sige pa, itumba mo pa. <laughs> Para sa akin guys, napakaangas na ng gulong na to. Uh, nasanay ako sa gulong dati na sinasali ko sa endurance. Mas ma-appreciate mo siya sa mga ano, sa mga espalto ng mga daan. Woo.
Diba?
This is it guys. So titingnan natin yung gulong sa may bandang uh, harapan. So binigay para sa atin ay medyo ano siya, pang A D V. At dito may nakalagay na C S T. Napakakapit ng C S T na nakalagay dito. Naka-emboss din na C S T tires. Ang gulong natin sa unahan, one ten by eighty by fourteen. eighty pala siya. So kaya pala pakiramdam ko humaba yung ano eh, humaba yung motor natin kasi yan, eighty pala to. So yung stock nito ay nasa seventy. Yan, dito naman sa likod guys, uh, makikita natin dito, uh, ganun pa rin, may nakalagay dito na ano na C S T one thirty seventy thirteen. So dito din guys, makikita mo, uh, may nakalagay na nakalinyang green na ganito. Napaka-solid nung ano niya, nung groove niya dito guys. Ano, pang dual sports na ano, na gulong to. Pang A D V. Ma-order siya sa Lazada. So guys, murang-mura pero napakasulit. Napakasolid ni Black. Eh.
At yun, maraming salamat po sa mga nanood ng video natin. Nasayang ko na naman yung pitong minutong oras ninyo. So thank you, thank you very much mga Lodi. So ayan, I love you, I love you. Bye-bye.